At nagkaanak si Ham ng Cush, na ang ibig sabihin blackness. Kung sa Bisaya ani, kangiob, kangitngit, kadiliman. Dahil kadalasan na resulta, kung ang pagiging agresibo ay hindi ma-manage, ang kadalasang magresulta ay palpak. Amen po ba? Kana bitaw moingon, ay pasigdadali, eh, malamba ka. Huwag kang magmadali. Hindi po ah, ibig sabihin na masama ang pagiging agresibo, kundi magiging mapagmatsyag, magiging vigilante, magiging, maging aware. Huwag mong kalimutan na hindi ikaw ang, huwag mong kalimutan na ikaw ang awareness, hindi ikaw ang mainit. Yan ay isang bagay o isang uh, kagamitan bilang kamalayan para ma-experience natin ang kagandahan ng buhay. Nakuha niyo po? Ang inaakala ng, ng kadalasan ang pagiging agresibo ay siya. Kaya pag nag, ganun ang nangyari na ang pagka-agresibo ay naisip mong ikaw yon, mapapahama ka. Dahil nadudun, nadudumina ka na sa aggressive na damdamin. Amen po ba? Na kung saan di, hindi yan ikaw. Yan ay kagamitan, kumbaga, kagamitan yan para ma-experience mo ang kagandahan ng buhay. Ikaw ay ang kamalayan na binigyan ng kaisipan sa pag, na pag, magiging agresibo. Kaya hindi po masama ang agresibo. Kailangan lang natin na kung tayo ay agresibo, nasusupervise ng ating awareness. Bilang tayo ang awareness at ito ay kagamitan natin para ma-experience ang buhay. Pero dahil hindi ito naunawaan ng tao ang nangyari, nagkaroon ng palpak. Nanganak siya ng mga idea na hindi malinaw, tutungo sa kadiliman.